Hello guys, magandang umaga. Dito tayo ngayon sa bahay guys, ano. Makakabit tayo ng C C T V guys para ito sa bahay na to. Tapos i-connect natin doon sa aming tindahan. Kaya kasi doon guys may C C T V, gusto ko kasi yung C C T V kailangan habang nandito kami sa bahay, kailangan makikita ko yung galaw doon sa, lalo na sa kaha guys, doon sa may aming tindahan sa, sa baba. Ayun guys, pakita ko sa inyo yung aming tindahan kung gaano kalapit. Malapit lang guys ito sa amin yung aming tindahan. Ayan guys, tingnan nyo. Ito yung terrace namin guys, ano. Mapapansin nyo guys, ayan yung ayan. Ayan guys, yung may, may French store sa baba. Ayan. Ayan yung ano namin guys, yung tindahan. Malapit na yan guys sa baba. Ayan, yung may pula yun yung tindahan namin dito. Malapit lang sa aming bahay. Ayan guys. Eh, habang ano tayo guys, gagawa tayo ng guys, kinakabit natin yung ano. Ayan. Kita yan guys, oh. Ayan. Ito guys, may madali naman ikabit oh. May positive negative na ito guys, ano. Positive negative. Dito rin guys, ano. Ganon din eh, no. Positive negative din guys yung dulo nito. Ayan. Eh, subukan natin ikabit ito kasi actually nag-hire ako ng ano, yung gagawa nito, kaya lang wala, hindi sumipot kahapon. Kaya subukan ko na lang ako lang magkabit, ano, kasi titingnan ko lang doon sa dati ng naming C C T V kung paano i-install. Kasi mahirap din naman kasi pag wala tayong alam, kailangan natin alam natin kung paano ikabit kasi pag may sira, madali lang natin gawin kasi pag hindi, hindi natin alam, kailangan pa natin ng tao o ilang araw pa kung halimbawa may damage, may sira yung C C T V, kailangan pa natin ayusin. Mahirap pag walang, hindi tayo marunong guys. Tara guys, samahan nyo ako.
Ayan na po mga kasari, oh. Ito na po yung ating C C T V na kinakabit na karaan, ano. Mapapansin nyo, ito yung palengke namin. Ayan mga kasari, oh. Kitang-kita mga kasari yung palengke, yung tindahan ko sa palengke. Ayan, oh. Kahit nandito lang kami sa bahay, kitang-kita sila mga kasari kung anong ginagawa nila. Ayun. Ayun yung ano, ano mga kasari. Kaya ni-install ko ito para ito sa ating tindahan. Ganun ka-importante mga kasari, ano. Halimbawa kung nandito tayo sa bahay, ano, tapos nandoon yung ating negosyo, kitang-kita pa rin sila mga kasari. Pero malapit na dito mga kasari. Ito naman yung mga kasari sa ano, ano, yung salon. May salon ako, may salon din ako sa baba mga kasari, ano. Yun, salon yan mga kasari. Ano, may nag may customer sa riban. Ano, may riban sila, oh. Ano, may riban sila mga kasari yung ating salon. Maaga pa lang mga kasari, mga alas otso. Ano, may riban sila ngayon. Ano. May customer ng maaga yung ating salon. Ayun. Kaya napakahalaga doon mga kasari yung ating ano. Ano. Ito yung labas. Ito yung labas ng ating salon na ito. Ito, ito yung pinto ng salon natin. Ayan. Kitang-kita yung pag pumapasok dyan, kitang-kita. Ay, ito naman yung sala natin sa baba. Ayun, oh, kumakain yung mag-ina ko doon. Ayun, oh. Ito yung lamesa. Kumakain sila. Kaya ganun ka-importante mga kasari yung ano, C C T V mga kasari, lalong-lalo na kung tayo ay may business. Kahit wala tayong negosyo mga kasari, mahalaga pa rin C C T V para sa ating seguridad. Kasi pag walang C C T V, ay magnanakaw mga kasari, hindi yan takot. Nagnanakaw pa nga sila pag may C C T V, lalo na pag walang C C T V. Yan. Ito pala yung ano mga kasari, ano. Ito yun lang yung tindahan ko, ano, sa labas, ano, yung kulay pula, yung Princess Store, yan yung tindahan namin. Kaya kitang-kita sila, kahit dito kami, kitang-kita pa rin sila doon sa ano, sa Bisto. Hanggang dito lang muna ating vlog mga kasari. Thank you for watching. God bless sa inyong lahat.